In this video ay pag-uusapan naman natin kung totoo ba talaga na dadagsain ka ng order kapag member ka na sa seataoo. Take note, kahit wala kang ginagawa, hindi ka nagpo-promote. Okay? Hindi ka nagpo-promote na ibenta yung mga products mo dito kay seataoo. So, punta tayo sa uh, seataoo. So, yan. So, as you can see, meron na tayong your sold amount current month. Uh, ito po yung total na pa-order natin within this month, no? So, tingnan natin guys, no, yung nasa messenger ko, screenshot ko lang to saglit. So, yung nasa messenger ko, sa aking, uh, eto, ayan. Ito yung aking kahapon to, Friday. So, Saturday ngayon, ito yung date, Saturday. Ayan, May four, Saturday. So, kahapon, ito yung pinag-uusapan namin, Friday sa G C ng aking mga kaibigan. Ito po yung previous na pa-order ko kahapon. So, ito. Sabi ko dyan, kakaumpisa ko pa lang, pero ito yung pa-order ko sa shop ko for three thousand sixty-one. So, as you can see, uh, ito po ay Friday, kahapon po yan. Ngayon po ay Saturday, May four, May four, twenty twenty-four. So, isang araw lang po, no? So, dumag-, dinagsa po tayo guys ng order. Uh, umabot ng eight thousand yung ating order. So, nag-load lang ulit yung si seataoo. And then, pupunta naman po tayo dito sa orders para i-check yung date. So, ito po yung mga nag-order, no? So, as you can see, meron dyang date na twenty twenty-four zero five zero four. Ibig sabihin yan, twenty twenty-four year zero five is day and zero four is month. So, yan. From, ano yan ah, from, yan, today yan. So, hang, today, dinagsa tayo ng order hanggang, ito, hanggang nine. Naka nine order tayo. zero four. Tapos, kahapon, okay. Yan, naka nine pa orders tayo hanggang zero nine. Ayan, one to nine. Ayan yung pa-order today. Tapos, ito namang ten to fourteen. Yan po yung pa-order kahapon. So, yan. So, sobrang bilis lang dito kay seataoo, guys. Hindi nyo kailangang mag-promote talaga. Si seataoo na ang bahala na mag-promote niya ng mga products nyo. Si seataoo na rin ang bahala na, um, mag-process niyan, mag-deliver, mag-pack, tapos kumuha ng payment sa customer. And then, kapag dumating na, na-deliver na kay customer yung, uh, product, babalik sa inyo yung puhunan with the, with the profit. Syempre, magkano yung profit? seven to twelve percent depende sa chinus nyo na profit margin. So, eto guys, paano siya nagwo-work? May screenshot ako kanina.
Pakita ko sa inyo, no? Screenshot. Yan. So, dito sa screenshot kasi, mapapansin nyo na eto. So, pwede kayo mamili ng uh, any item na gusto nyo ibenta dito kay seataoo. So, for example, bags. Ayan, may mga pinili. So, eto ang purchase price, no? So, one thousand eight lang yan. Tapos, uh, ibebenta yan ng one thousand eighty-eight at ang magiging profit is eighty pesos. Ito is uh, eight percent to, yung profit margin nito. So, nasa sayo, nakadepende rin sa puhunan mo kung magkano yung profit margin na kukunin mo. If uh, uh, seven or twelve, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve percent, depende sa puhunan mo rin. So, ayun. So, hanggang doon lang for now. And I hope may natutunan ka, no? So, follow mo lang ako or mag-subscribe ka na rin sa akin para sa mas marami pang latest video. And then, ito na nga pala yung ating mga new products ngayong summertime twenty twenty-four dito kay seataoo. So, yun lang. God bless everyone.